Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Okay, lahat yan makiklaim nyo sa mama at papa ni Aljun kapag nanalo kayo. Palakpakan muna tayo dyan. Ayan. Ganyan sila kagalante ngayon kasi magpapasko na din. <laughs> Okay, ready na ba kayo? Okay, tayo muna ulit na ng kids natin tayo. Ayan, mag-exercise game muna tayo. Tayo, tayo, tayo. Lahat ng bata tayo. Sabay-sabay upo. Tayo. Exercise game to. Upo. Tayo. Upo. Tayo. Upo. Bibilisan natin ng konti. Tayo. Upo. Tayo. Upo. Tayo. Upo. Tayo. Upo. Mga uto, uto. <laughs> Ano, joke lang. Alright. O, ano na nangyari? <laughs> Ba't inuupo mo yung baby? Huwag mo kandungan yun. <laughs> Okay. So, this time magpapagames tayo. Sino na gusto ng games? Taas yung kamay. Ayan, ma'am. Asa po yung mga prizes natin? Saan po dito yung mga pa-prize? Alin, ma'am? Eto, ma'am. Kids? Okay, sa ating first game, napakadali lang ng first game natin. Makinig kayo mabuti. Tayo muna kayo lahat. Tayo. Okay, this time magpapaunahan kayo kasi yung ating first game, kids, nagsisimula sa letter B at ito tinatawag na Bring Me Is Wrong. Okay, ang ating first game nagsisimula sa letter B at ito ay boxing. <laughs> Ay, joke lang. Alright, magbi-bring me game tayo. Sino nakakalam ng bring me game? Taas yung kamay. Ayan, okay. So, this time kailangan, paunahan lang kayo, yung mga boys natin dyan. Isang gilid-gilid, ayan, galingan nyo na lang ha. Pwede kayo magpatulong sa mama at papa nyo. Or pwede kayo umuwi sa bahay nyo, kunin nyo kung anong bagay yung ipapadala ko sa inyo. Paunahan to kung sino mauna, magkaka-prize. Okay? Piso! Pwede sumali, Arjun, sige. Oh, ayan, may nauna na po. Ayan, okay. Halika dito, kuya. Ano yung pinadala ko? Piso. At dahil lang sabi ko, ito ay for example pa lang, wala ka pa prize. Ayan, okay. Sample pa lang yon. Siyempre, ito na bibigyan na natin ng prize, ha? Kailangan, hindi po siya 1,000. Meron ba? Two! Ayan, parang may nakikita na ako dito. Ayan. Oh, dali. Bilisan mo, ate. Dali. Bilisan mo! Huwag ka na mahiya! Oh, dali dito. Ayan, may nauna na tuloy. Okay, ito po yung parrot. Hinawa mo? Ito po yung parrot. Joke lang. <laughs> Alright, so gusto ng prize. Isa pa lang yung nagiging winner natin, ha? So, galingan nyo. Okay. This time, pauna na lang tayo, ha? Bring me something or nauna, makapagdala sa akin ng bagay na to, ha? Nasa paligid nyo lang to makikita. Okay? Dami ko nakikita rito. Kulay green. Isang piraso lang kailangan ko. Kailangan ko dito ng isang pirasong dahon ng saging. Go! Saging. Dahon ng saging. Dahon ng saging. Wala ba? Magkakanta ng 1, 1, 1, 2. Ayoko niyan. Gusto ko yung buo, yung mahaba. Panlitsyon. Wala. <laughs> Wala, sayang. Oh. Sa kagaya, gumagalaw. Dali nyo lang sa akin ng walang pilay, hindi bulag at dapat may pangalan. Okay? Dala nyo ako ng isang pirasong langgam. Go!
Langgam yun eh.
Oh, langgam. Ah, langgam ha, langgam.
Sa bahay, marami!
Eh, hindi yan, langgam. David. Yan, okay. Now, next, bring me. Okay, eto naman. Dali nyo naman sa akin dito, ha. Paunahan lang tayo. Eto, bibigyan ko kayo ng clue. Araw-araw natin itong ginagamit. Lalo na ng mga mama at papa nyo, ate, kuya, tito, tita. Napaka-importante nito sa buhay ngayon ng mga tao. Okay? Dala nyo ako dito, ha. Araw-araw ginagamit. Okay, dala nyo ako dito ng cellphone charger ng cellphone! Oh, ayan, ang bilis ah. Okay, kanino cellphone to? Kanino to? Kay Ate Iya, oh. Pwede mo ba patunayan sa akin cellphone to? Hawakan mo. Ibato mo. <laughs> Joke lang. <laughs> Ah, kapitbahay nyo. Ito papadala ko sa inyo. Pauna na lang kayo. Ginagamit to kapag mainit o kaya umuulan. Okay, dali nyo sa akin dito takip ng kaldero. Go! Ay, dadaan! Bisa mo kuya! Hey! O, ito na. O, ito, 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 ito. Ayan, may nauna na po. Mainit pa. <laughs> Buti na lang ah. Kakasaing lang ah. O, sino nagdala? Halika kuya, halika. Ano pangalan mo? Kuya, hindi ka nakikinig. Sabi ko takip ng kaldero, hindi takip ng arinola. Basa eh. <laughs> Hindi, joke lang. Ayan. Okay, bigyan natin ng prize. Okay, thank you so much. Alright, sino? Bibigyan mo sa akin yan? <laughs> Okay, tao naman ipapadala ko. Dalhin niyo sa akin dito. Kailangan ko ng pinaka maganda at sexy niyong lola. Go! Oh, lola.
Magandang lola.
Hoy! Hindi pa ako lola, oy!
Kagandahan lang kuya.
48 pa lang ako. Ano ka ba?
Sabi mo, dalhin, hindi kalad ka rin.
48 pa lang ako, day.
Okay, halika dito, Lola. Yan, interview muna kita, Lola. Yan. Upo ka muna, kuya. Upo ka muna. Mag-script yung Lola. Sabi niya lang, Happy birthday, Aljur! Di ba ang ganda ni Lola? Yeah, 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 yeah! Run out! Run out!
Arjun, happy birthday ako. Happy birthday! Yeah, yeah, yeah.
Ayan, maraming salamat po. Ayan. Okay, Mami Jinky. Ayan. Ano sabi ko, kids? Pinakamagandang mami. Maganda ba si Mami Jinky? Siyempre, maganda yan. Yan yung magbabayad sa amin. <laughs> Alright, okay. <laughs> Mami Jinky, ayan, tanong ko lang, nabati niyo na rin po ba ng happy birthday si Aljur? Ayan, kailangan, Mami, sa harap po ng mga bisita natin, pakibati na lang po ulit.
Happy birthday na pakabait lagi.
Ayan, okay. Pero hindi po ganun, ma'am. Wala pong lambing eh. Okay lang po ba, tuturuan ko rin kayo tamang pagbati na may lambing? Pagkatapos ko po kayo naman. Okay lang, ma'am? Okay lang. So, ganito lang po yung gagawin, sasabihin niya, mami, ha. Nandito po, kunyari, nasa harap natin si Aljur, okay? Kaya may camera po tayo doon, ha. Ayan, nakikita niyo po. Live po yan sa TV5, okay? Ganito po yung sasabihin gagawin.
Iba-vlog ko pa to, baka di nyo alam, makikita nyo to sa YouTube.
Sabihin niyo lang, Happy birthday, Aljur! Di ba ang ganda ni Mami? Flawless! Ayan, palakpakan niyo naman yung mami ni Aljur. Ayan. Oh, mami, kailangan flawless. Grabe. Ayan, oh. Mami, ikaw naman, dito ka sa gitna. Okay? Ready?
Happy birthday, Aljur.
Ayusin mo! <laughs> Ayusin mo, makikita ka sa YouTube nito.
Ayan, thank you so much po, Mami. Ayan. Siyempre, bigyan natin ng break si Aljur. Ayan.
Makikita ka sa YouTube nito, kala mo, binablog ko to.
Mami, last na po yan, daming bata eh. <laughs> Ito, joke lang po. Okay, sino ba gusto? Ay? Shay? Shay? Ayan. Ate Shay, ilang taon ka na? 19. My boyfriend? Asawa? My name is Jojo. Uy, kayo naman. Baka mamaya maano tayo eh. <laughs> Baka mamaya ma-issue na naman akong Daniel eh. <laughs> Ano, okay. Ate Che. Kinikilig sila, Ate Che. Okay. <laughs> Ano, okay, ganito lang, Ate Che. Tanong ko lang ha. Nabati mo na rin ba ng happy birthday si Aljur? Ayan. Okay, ate, pakibati na lang din si Aljur. Okay?
Happy birthday, Aljur.
Ay, di po ganyan. <laughs> Wala rin lambing, Ate Che. Okay, okay lang ba tuturuan din kita ng tamang pagbati na may lambing? Pagkatapos ko, ikaw naman. Okay, ganito lang po ha, dahil Che naman yung pangalan ko, ha, ganito na lang po yung gagawin at sasabihin niyo. Sabihin niyo lang, "Ah, kuya, urong ka kuya, mag-split si Ate Che. Urong ka." Ayan, okay, ganito lang po yung gagawin at sasabihin niyo. Sabihin niyo lang, "Happy birthday, Aljur! Di ba ang ganda ni ate? Get, get out!" Ayan. Palakpakan niyo naman si Ate Che. Ayan. Okay, go Ate Che. Ayan. Kasalanan mo yan, tumayo ka eh. <laughs>